I'm waiting for you here lang to take care of me eh.
I take care of you.
Yeah. Ganyan. How are you gonna take care of me?
Hug. Take care po kita. Okay ka lang po.
Kasi nandito ka eh. Good morning! So, today Miss Intrams nila Katie at siya po ay kasali. Pinasusuot niya ako ng red dress. Mag-red dress ba ako? Actually, may napili na akong red dress nung isang araw, pero hindi yung tube dress na gusto niya. Sige, try kong dalhin yung tube dress na gusto niya.
Ah, basta
Ito na lang suotin ko, wag na yung tube dress.
gusto ko tube dress, please.
Bakit tube dress? Hindi naman ako yung Miss Intrams.
Please. Yung ano? Ah,
Red dress? Tube?
yes po. Yes po.
Ikaw yung Miss Intrams, ikaw dapat yung naka-dress. Talagang red dress? Tube?
Yes po. Gusto ko red dress, please. Nasaan ka na po? Sa may ano po?
Malapit na. Ilang minutes pa, kuya?
Exit na po tayo, ma'am.
Ah, malapit na, anak. Sorry, bis na agad pagdating ko dyan. Bis na tayo.
Opo.
Okay, love you. Habol na lang tayo sa parade. Sorry, Mama is late. Ba't si Mama naka-red dress? Tube.
Now lang yan. Po.
Sorry.
Okay, pero now po.
Okay.
Yes po.
Bakit ba gusto mo si Mama naka-red tube dress?
Gusto ko eh. Now lang po.
Sit properly, anak. Kuba, nakakuba ka. Ayan.
Mama, hanggang 4 ata yung ano ko.
Yung parade?
Yes. Ay, kailan tayo
Umaga. Tomorrow morning. Pinag-tube dress po ako.
Good morning po. <laughs> Ang mami ata ang muse.
Kaya nga, sabi ko, ano ba yan, Katie? Anak, ba't gusto mo naka-tube dress si Mama?
Never pa.
Never pa daw kasi ako nag-tube dress. Ano yun?
Excited ka?
Akin na.
Excited ka, darling?
Ano po ito? Igaganon?
Sa number po nila yan pag may, ayun.
Ah, okay. Mama ka po ni Charles!
Kakanta din po ay kukuha po. Ano kakantahin ko tatlo?
Yawn. Wait lang, anak, wait lang.
Flowers na lang.
Shy?
Teka.
Shy?
Come
Come here.
Ka sa unahan ni Anika. Anika, sa unahan mo si Kiki.
Can you wave? Hi, baby. Ako na lang mag-video sa'yo. Huwag ka na mag-video. Ay, oh, sige na. Ay, sus, huwag na mag-cry. Sige na, ikaw na, mag-video ka na. Baka kasi mahirapan ka. Aba, aba. Picture ko kayo?
Hawakan ko na lang.
Charles, pahawak daw siya sa'yo.
Smile! Smile, Kitty. Good mood na yan. Pawis ka ba? Love you. Love you. Galing mo. Nakita mo kasi picture? Ano ginawa mo? Nagpa-picture ako. Ay, may feeling.
Feelings nga naman.
Yes, wait.
Our Mr. and Miss Sportsmanship Attire, no other than candidate number 1.
Hi.
Ay nangangako magiging sport sa anumang laro na aming gagawin. Susunod sa mga alituntunin At igagalang ang desisyon ng coaches.
Sakit ulo ba?
Kabataan. At syempre, tinatawagan ko sa stage no other than our loving, dear head teacher for
Ganyan na. Ganda, look at me. Look at me. Feeling well at ipinush natin yung tube dress. Ayan po, nilamig po yung likod ko. Uwi na po ako. Kuya, picture tayo. I love you. Bait ka ha, behave ha. Kiss muna, kiss. Love you. Bye-bye po. Ay, so, hug ng hug. Wala. Wala.
Hi, Mami.
Hi. Ang ganda-ganda mo na. Ulan, laki-laki mo na.
Miss kita.
Anong ginawa niyo? Picture? Nagpicture kayo? I'm not feeling well. You're not gonna take care of me?
I'm gonna take care of you.
Paano? Ganyan?
Ha?
Anong kinain mo? <laughs> Anong kinain? <coughs> What time did you wake up?
5:15.
Me? 4:50. Oh my. Miss you.
I miss you.
Can you take care of me?
Wait lang po.
Ano? Katie gonna take care of me kaya?
Yes.
Alagaan kaya ako ni Katie? Love you.
Love you.
Bakit ka na ganun-ganong dance kanina? Naman, nag-jump-jump, mahulog ka dun, anak.
Feelings yan eh.
Ah, yun yung feeling mo kanina, sobrang saya.
Yes po.
Na?
Opo.
What did you say? Nakabihis na ako? Yes, nagbihis na ako, anak.
Ang ganda ng bihis mo.
Nang ano? Etong stripes?
Yes.
Kala ko magagalit ka kasi nag-alis ko na ang dress out.
Hindi ah.
Ganda?
Opo.
Pwede we can share naman eh.
Oh.
We can use this. Ito nga sa akin eh.
Yes po. Pahiram po ako.
Can we go home na?
Tomorrow, di ba po?
Can you promise you're gonna take care of me today?
Yes po.
Si Katie naman mag-take care sa akin.
Okay po. Mami, kung may medicine ka po,
Promise? Paano mo ako iti-take care? Paano?
painom kitang gamot.
Tapos, ano pa? What pa? What else, Katie? Ganda ng damit sa'yo. Ganda ng damit sa'yo, anak.
Hug.
You're so pretty.
Take care, a hug and kiss.
Sige. Bye! Tapos kakain tayo, ha?
Ah, Mama?
Hindi dapat nagdikit-dikit sa mga lalaki, sa mga boys. Di ka na bata, magta-13 ka na, day.
Sorry, Mama.
Hindi pwedeng dikit-dikit, mga hag, huwag kang ganun.
Sorry, Mama.
Love you.
Love you.
Ulit si mama kung sick.
Ha?
Check mo ulit.
Opo.
Ano?
Di naman, well, di naman mainit.
But I'm not feeling well lang, Katie. Actually, 4 days na ako not feeling well sa bahay.
Nung nandito.
Tapos, nakalimutan mo pa ako i-call the other day.
Sorry, bigla ako natulog eh. Kasi I'm antok na.
Okay, it's okay. But Mama is sick. 4 days, no? Not sick. Not feeling well lang. Namiss kita, anak. Walang nagte-take care sa akin dun. Hmm?
Kaya hinihilaan mo ko eh.
Hinihilahan saan?
Hinihilaan mo na ako.
Ah, kaya hihilahin na kita pa uwi. Kasi namimiss na kita, anak. Bawal ba mamiss ka ni Mama?
Pwede, hinilaan mo ko kasi na.
Hindi kita hinila. Sabi ko kanina, pag hindi ka nag-behave, hindi ka na a-attend ng event kanina. Eh, nag-behave ka naman eh, di ba? Iniwan mo naman yung mama mo.
Hindi nga ni hug kita.
<laughs> Namiss kita, kaya hinahanap kita.
Ma'am. Opo.
Mm.
Mama. I'm gonna hug you.
What? What will you do?
And kiss you. Big Mama.
How are you gonna take care of me?
Hug.
Oh. Hindi na.
<laughs> Ma, wait lang, may titingin lang po ako.
Love you.
Love you.
Mm. Pag nagka-cough si mama, anong gagawin ni Katie? Wow, tap ng back.
Opo.
And then, give water kay mama.
Yes.
Asa na? So, yun. Not feeling well po today, pero si Katie nandito siya sa likod ko. Katie, in fairness to her, oh.
Bo.
<laughs> Love you, anak.
Love you.
Take care of me <laughs> naman, akala ko.
I'm tulog. I'm antok po.
Ay, ano ba naman tong magbabantay kay mama, Anto? Paano naman yung patient mo?
Patient.
Paano yung mama mo na sick?
Mama, matulog muna ako. Mamaya.
Ay, matulog mo na yung bantay ni mama?
Papahug ako sa'yo eh. <laughs> Hug.
Katie, hindi mo man lang check si mama.
Oh.
Hirap na hirap na si mama.
I'm sorry, Mama.
I don't want to get sick.
Ha?
I don't want to get sick.
I'm hugging you.
Where's your face?
Sleep na ako.
I don't want to get sick.
Sorry, Mama.
Katie, I love you.
Love you.
Sana yung hug ko?
Hug. I'm hugging.
I love you.
Love you. Opo.
Okay. Sabi ng nurse ko, matulog daw muna siya. Tulog muna yung nurse ko? Sige. Hi, Katie. Gising ka na. Gising na, anak ko. Dito, lapit ka dito kay mama.
Opo.
Gising na. 5 o'clock na.
Kanina to 24 po.
Gising na po yung nurse ko. Gising na yung nurse ni mama.
Yes po.
So, take care muna ako kasi gising ka na. Yay! Take care daw niya ako. Tingnan natin. <laughs> I love you.
Love you.
Nag-hug ako sa'yo, ha? Nag-hug ka din sa akin. I love you.
Love you.
Hindi ka muna. So, eto na nga po yung nurse ko. Sabi niya kanina matutulog lang po siya. Tapos babantayan niya na ako, alagaan niya na ako. Eto na siya. Hi! Katie! Kanta ka? I love you.
Magpatugtog na lang.
What?
Magpatugtog.
Ah, hindi ka kakanta? Kala ko kakanta ka.
Kakagising ko lang.
Ay, okay, okay. Hindi ka kakanta, patugtog lang.
Opo.
Katie! Pizza? Wow! Mm. Ano?
Sino yan po?
I don't know eh. I'm waiting for you here lang to take care of me eh.
I take care of you.
Yeah.
Can I go back? Love you.
Love you. Kiss ko muna.
Pwede bang...
Next time pabalik niya sa Pinas.
Nurse Katie. I will take my medicine na po. Yes po. Thank you. About my water.
Mama, nagbili ka ng manok po? Sabi mo puntahan kita agad.
Ang bilis naman. Tapos ka na kumain?
Hindi pa.
Aww.
Send mo sa akin yung nagpa-picture ka. Pwede ako na lang mag-send?
Can you, mamaya na yan. Pwede hug muna kasi mama is not feeling well.
I'm hugging you.
Thank you.
May isasend lang ako, isa-save ko agad.
Kiss. Take care of me, ha?
Okay po. Take care po kita.
Okay ka lang?
Yes po.
Baka ikaw yung may sakit?
Wala ko sakit.
<laughs> Ah, sige, sige. Ay nga.
Ayoko naman magkasakit.
Opo, take care mo lang si mama, ha?
Opo.
Love you.
Love you.
I finish your food na.
Okay po.